Call on the entertainment industry's most sought-after male actor. He is Asia's multimedia star. Ladies and gentlemen, please welcome Mister Alden Richards!
Amazing morning! Hello, everyone! Dito ba? Here, here. Hello po, hello, hello.
Grabe! Sir Alden, I'm so happy to see you again.
Good to see you around.
How have you been?
Very good, very good. And um, of course, we don't wanna take so much of their time.
That is very true.
Kasi uh, we're very excited to see our very special guest for tonight.
I heard, I heard nandiyan na siya sa likod ni
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At siyempre magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit kay Alden Richards at kay Maine Faulkerson. Po ba? Alam nyo naman po mga ka-AlDub na marami po talaga ang nagre-react ngayon at napakarami po talaga naghahanap kay Maine Faulkerson. Po ba? Alam nyo naman po pagdating sa mga bagay na ganyan, updated na updated po tayo. Bago tayo pumunta kay Alden, eto mainit pong pinag-uusapan to. May article po na inilabas mga ka-AlDub na nagsasabi nga po na si Maine Faulkerson nga po raw nagsalita na patungkol nga po sa issue kay Alden Richards, yung viral video na pinalabas kay Boy Abunda na sinabi nga po niya na nahulog siya kay Maine Mendoza, eh kumakalat at pinapakalat ngayon ng mga Armin at mga Maine fanatics. Nakita ko yon mga ka-AlDub sa mga komento ng mga Maine fanatics at mga Army na pinopost po nila o sinishare mga ka-AlDub. Sabi ko nga, hindi ko na rin po siya tinignan o kinlik, pero nakita ko na alam ko agad-agad edited po yon dahil mas malalaman po natin yan kung ang website na lumabas eh mga sikat, di po ba? At wala naman pong post si Menggay sa kanyang Instagram, sa Twitter at sa Facebook, di po ba? Halatang halata na, doon pa lang may mali na eh. Doon pa lang masasabi mo na, na gawa-gawa lang po nila yon, di po ba? Bakit nga po ba ginagawa nila yon? Ano nga po ba yung rason? Ano nga po ba yung maganda? Bakit nila ginagawa? Kasi trending po, gusto nila mai- mailipat yung, yung balita. Gusto nila na mapag-usapan nga po. Doon naman sigurado sa article. Real talk to, hindi ko binasa mga ka-AlDub. Gusto ko lang po updated po kayo. Gusto ko lang alam po ninyo yung mga ginagawa po nila. Di po ba? Na mapapaisip din po kayo.
Kasi sa totoo lang, wala naman po talagang sinabi si Menggay. Pero syempre, pagka Armin nga po talaga nagpakalat at main fanatics, hindi mo na kailangan ng resibo. Hindi mo na kailangan ng ebidensya. Kaya nga po ako natatawa na lang eh. Di po ba? Sa bagay mga ka-AlDub, sabi ko nga, <clears throat> dito po sa channel ni Mister Destiny, one hundred one percent updated po kayo. Ano man po yung mga nababasa ninyo, nakikita ninyo, napapanood ninyo, chill lang. Di po ba? Yun lang naman po yung importante. At sa mga nagsasabi ng, nako, fake news yan, si Mister Destiny, hayaan nyo lang po sila. Di po ba? Guilty lang po talaga sila sa mga sinasabi nila. Guilty lang po sila sa mga kumbaga pinapaliwanag nila. Kasi nandito po tayo eh. Andito si Mister Destiny para basagin sila. Na andito si Mister Destiny para mag-, magpahayag. Di po ba? Para sabihin yung mga ina-update po nila. Di po ba? Well, punta na tayo kay Alden. Dito mga ka-AlDub, kitang-kita nyo naman po yung performance, yung mga ganap, yung mga update, talagang napakasipag ni Alden Richards. Kaya nga po sabi ko, nahalatang halatang nandito si Menggay sa Pilipinas. Kasi sino nga po ba mag-aalaga? Hindi po ba? Sino nga po ba magbibigay lagi ng mga ganyan? Walang iba kundi siyempre si Maine Faulkerson. Oops, issue na naman yan, Mister Destiny. Alam mo kaya ka nababash eh. Kaya ka na, lagi na pag-iinitan sa mga sinasabi mo. Pero okay lang. Sabi ko nga, ito dito po sa channel ni Mister Destiny. Ano man po yung mga nakikita ninyo, nababasa ninyo, napapanood po ninyo, okay lang. Hindi po ba? Ang importante lang naman po, maging updated kayo. Maging ganap, di po ba? Ano man po yung latest na mabasa ninyo, di po ba? Si Alden Richards po talaga kasi ngayon ang pinakamainit. Kaya nga po hindi na tayo gaanong naghahanap pa ng update, talagang bumabaha po ng mga update kay Alden. Isa po ito sa, siyempre, masama loob ng Armin. Naiinis ang Armin at ang main fanatics dahil yung AlDub buhay na buhay, di po ba? Yung aura natin mataas pa rin kung ikukumpara sa kanila. Kaya <laughs> siyempre, guilty sila, di po ba? Doon mo mararamdaman na yung pagsiselos, yung tipong naiinis sila, di po ba, na nabubuisit, hindi lang po nila magawa na batikusin si Menggay, hindi lang po nila masabi na nakakainis naman tong dalawang to. Hindi man lang nagbibigay sa mga fans nila ng update, hindi man lang nagbibigay ng ganap, umaasa kami, hindi katulad ni Alden, napakasipag. Tuwan-tuwa yung Alden Fanatics, tuwan-tuwa yung mga followers ng AlDub kasi tama naman sila minsan. Kami update, kami may mga update, kayo wala. Parang kabuti lang si Menggay, susulpot. Di po ba pag gusto niya, pag ayaw. Sinasabi ko lang po ito para mapaisip din po sila. Di po ba? At eto, eto, eto na po yung kay Henyo Master Joey De Leon sa T V J. Marami nagsasabi mga ka-AlDub, sino nga po ba yung may tampo? Sino nga po ba may sama ng loob?
Di po ba? Si Menggay nga po ba ay may sama ng loob sa T V J? O ang T V J nga po ba ang may sama ng loob kay Menggay dahil sa mga nangyayari? Yan, eto nga po yung sinasabi ko na walang katapusan to eh. Walang, kumbaga, yung tipong tuloy-tuloy pa rin po yung issue. Tuloy-tuloy pa rin hanggang sa lumaki, hanggang sa, kumbaga, kumalat. Ito yung apoy na hindi mamamatay basta-basta hanggat hindi po nagsasalita at hanggat hindi po nagpapahayag sina Menggay at ang T V J. Di po ba? Kaya nga po yung mga komento, mga sinasabi, baka si Menggay naman may sama ng loob sa T V J kasi may mga issue, o baka naman ang T V J masama ang loob kay Menggay. Hindi natin alam mga ka-AlDub. Wala pong makakapredict niyan. Wala pong magsas-, makapagsasabi dahil sa mga nangyayari nga po, di po ba? At sa mga nagaganap. Pero okay lang yan mga ka-AlDub. Basta tutok lang po kayo para sa mga update. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at mga sariwang update, abay tutok lang po kayo dito sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, ah, kung bago lang po kayo sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ah, yung mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.